Mayroong mga umaga kung kailan hindi ang alarm clock ang nagpapagising sa iyo, kundi isang hindi nakikitang bulong na halos hindi mo maramdaman. Isang bulong na hindi mo naririnig sa pamamagitan ng iyong mga tainga, kundi sa pamamagitan ng iyong kaluluwa. Narito ka, nakaupo, nakatayo, o marahil ay nakahiga, kasisimula pa lang ng araw at mayroon nang nangyayari sa loob mo. Hindi ito nagkataon lamang. Hindi ito aksidente na pinindot mo ang isang pindutan o nakita mo ang video na ito. Ito ay dahil nagpasya ang Diyos na hanapin ka bago pa man magsimulang magpasya ang araw para sa iyo. Bago pa man maipon ang mga gawain, bago pa man bumilis ang takbo ng iyong mga isipin, bago pa man magsimulang gumuhit ang iyong isipan ng mga senaryo ng lahat ng maaaring maging mali, nais ng langit na buksan ang puwang na ito para sa iyo. Marahil ay nagising ka na may bigat ng isang desisyon na hindi mo alam kung paano gagawin. Siguro isang balita kamakailan ang nagpahinto sa iyong paghinga. Maaaring isang katahimikan ang kasama mo, ang katahimikang mas mabigat kaysa sa anumang salita. At bagaman sa labas ay tila pareho lang ang lahat, sa loob mo ay alam mong hindi sapat ang iyong lakas tao ngayon. Ngayon, kailangan mo ng higit pa banal na direksyon dahil may mga araw na kayang lumakad ng katawan, ngunit hindi alam ng kaluluwa kung saan pupunta. Dito pumapasok ang Espiritu Santo, hindi upang ipataw sa iyo ang mga landas o magdikta ng mga malamig na utos, kundi upang lumapit ng may pagmamahal ng isang nakakaalam ng bawat sugat at sabihin, "Halika, hawakan mo ang aking kamay, lumakad ka kasama ko tungo sa kapayapaang tila malayo ngayon." Ang kapayapaang iyon ay hindi isang walang laman na estado o ang kawalan ng mga problema. Ito ay isang kaliwanagan na nagliliwanag tulad ng ilaw sa gitna ng isang madilim na pasilyo. Ito ang katahimikan na dumarating kapag alam mong hindi mo kailangang intindihin ang lahat upang magawa ang susunod na hakbang. Ito ang katiyakan na, bagaman hindi mo nakikita ang buong mapa, mayroong isang tinig na nakakaalam ng daan. Ang tinig na iyon, malumanay, ngunit matatag, ay gustong kausapin ka ngayon. Kaya ang talata na magpapatibay sa buong sandaling ito ay Isaiah thirty twenty-one at maririnig ng iyong mga tainga sa likuran mo ang salita na nagsasabi, "Ito ang daan, lumakad kayo rito." Hindi ito nagsasabing marahil ay maririnig mo o minsan ay maririnig mo. Sinasabi nito na maririnig mo, ito ay isang pangako. At ngayon, nais ka nitong hanapin. Ipikit mo ang iyong mga mata sandali kung maaari. Isipin mo na ikaw ay nasa isang hindi pamilyar na landas. Ang hamog ay bumabalot sa lahat sa paligid mo. Hindi mo nakikita ang higit pa sa ilang hakbang. Mabilis ang tibok ng iyong puso dahil ang hindi pag-alam kung saan pupunta ay nagdudulot ng pagkabalisa. At bigla sa likod mo, isang malinaw, mainit at tiyak na tinig ang bumubulong dito. Nararamdaman mo kung paano lumuluwag ang isang bagay sa loob mo na parang isang lubid na masyadong mahigpit na nakatali ay nagsisimulang kumalas. Ang larawang yon ang nais ng Diyos na gawin sa iyo ngayong umaga. Bago ka umalis ng bahay, bago mo buksan ang pinto ng araw, bago mo subukang lutasin ang lahat gamit ang sarili mong mga kamay, nais niyang ipaalala sa iyo na hindi ka nag-iisa, na hindi ito tungkol sa pagtakbo ng mas mabilis, kundi tungkol sa paglalakad sa tamang direksyon, na hindi ito tungkol sa pagpuno ng araw ng mga gawain, kundi tungkol sa pamumuhay nito ng may kahulugan. Ang Espiritu Santo ay narito na sa sandaling ito, nag-aalok sa iyo ng kanyang gabay. At habang humihinga ka, habang pinahihintulutan mo ang iyong sarili na manatili ng sandali pa sa katahimikang ito, simulan mong buksan ang espasyo sa loob mo para sa tinig na iyon na hindi sumisigaw, ngunit nagbabago. Dahil ngayon, hindi ka maglalakad ng dahil lang sa inersya. Ngayon, kung pipiliin mong makinig, maglalakad ka sa direksyon ng Espiritu Santo. Mayroong mga umaga kung kailan ang katawan ay halos kakagising pa lang, ngunit ang isipan ay tumatakbo na na parang ilang oras ng gising. Bago pa man tuluyang magbukas ang mga mata, nasa liksik na nito ang lahat ng posibleng senaryo ng kung ano ang maaaring maging mali. Nire-replay na nito ang mga nakaraang pag-uusap, inaasahan ang mga diskusyon na maaaring hindi kailanman mangyayari at gumagawa ng mga problema na hindi pa umiiral. Ito ay parang may nakabukas na motor sa loob mo na hindi marunong huminto. At ang panloob na ingay na iyon, bagaman hindi nakikita, ay nakakapagod tulad ng anumang pisikal na trabaho. Ang pagkabalisa ay may kakayahang iyon. I-advance ang pelikula sa isang punto kung saan nakakalimutan natin ang kasalukuyan. Parang nabubuhay tayo ng isang buong araw bago pa man ito magsimula. Ngunit ang Espiritu Santo ay may ibang paraan ng pagsama sa atin. Siya ay hindi pumapasok ng nagmamadali, hindi siya nadadala ng mabilis na takbo ng ating mga isipin. Siya ay dumarating ng malumanay, ngunit may isang autoridad na pinuputol ang ingay. Ang kanyang tinig ay naghihiwalay sa takot mula sa katotohanan tulad ng isang sinag ng ilaw na tumatagos sa isang madilim na silid at nagpapakita kung ano ang totoo at kung ano ang anino lamang. Isipin mo ang isang bukas na parang sa bukang liwayway. Ang mga tupa ay nagkahiwa-hiwalay sa iba't ibang direksyon sa gabi.
Ang ilan ay malapit, ang iba ay tila napakalayo. Bigla, ang pastol ay nagbibigay ng isang pamilyar na sipol, isang sipol na hindi matinis, ngunit kinikilala ng mga tupa ng walang pag-aalinlangan. At isa-isa, nagsisimula silang bumalik sa koral. Ganoon ang ginagawa ng Panginoon sa iyong mga isipin kapag nagpasya kang bigyan siya ng espasyo. At tinipon niya ang mga ito, ibinabalik ang mga ito, iniaayon sa katotohanan upang hindi sila maligaw sa kawalan ng katiyakan. Ang sandaling iyon kung saan humihinto ka bago mag-react, kung saan pinipili mong hindi sumagot ka agad, ay isang sagradong lugar. Doon maaaring ilagay ng Espiritu Santo ang kaliwanagan sa gitna ng kalituhan. Hindi ito pagiging pasibo, ito ay direksyon. Hindi ito kawalang interes, ito ay pagdidiskrimina. Sa espasyong iyon na maaaring tumagal lamang ng ilang segundo, siya ay bumubulong sa pagkakaiba sa pagitan ng pag-arte ng may biglaang pagpapasya at pagtugon ng may karunungan. Ngayon, marahil ay nais ng iyong isipan na mauna sa dulo ng araw bago pa man umalis ng bahay. Ngunit mayroong isang paanyaya na pigilan ng pagmamadaling iyon upang huminga at alalahanin na hindi ang iyong bilis ang magdadala ng kapayapaan, kundi ang tinig na gumagabay sa bawat hakbang. Dahil ang tunay na katahimikan ay hindi ang kawalan ng ingay sa labas, kundi ang katiyakan na kahit sa gitna ng panloob na ingay, mayroong isang tinig na nakakaalam kung saan ka dadalhin. Hinahanap ka ng tinig na iyon ngayon. At kung hahayaan mo siya, titipunin niya ngayon ang iyong mga nakakalat na isipin at ilalagay ang mga ito sa kural ng kanyang kapayapaan. Mayroong isang uri ng pagod na walang unan, gaano man ito kalambot, ang kayang gamutin. Ito ay ang bigat sa dibdib na nananatili kahit pagkatapos ng walong oras na tulog. Ito ay ang pagkapagod na hindi nararamdaman sa mga kalamnan kundi sa pinakamalalim na bahagi ng kaluluwa. Maaari kang magising, mag-unat, uminom ng kape, at gayunpaman maramdaman na mayroon pa ring nagkaladkad ng hindi nakikitang mga kadena sa loob mo. Ang emosyonal na pagod ay iba. Hindi ito nakasalalay sa dami ng oras ng tulog, kundi sa kung gaano karaming panloob na laban ang tahimik mong nilalabanan. Kung gaano karaming hindi nasabing pag-uusap ang nanatili sa iyong lalamunan. Kung gaano karaming pag-aalala ang dumaan sa iyong isipan bago pa man sumikat ang araw. Ito ay parang nagdadala ka ng isang hindi nakikitang bag na, bagaman walang nakakakita, ay puno ng mga bato na tinatawag na kawalan ng katiyakan, sakit, mga inaasahan at takot. Ngunit sa gitna ng pagkaubos na iyon, nag-aalok ang banal na kasulatan ng isang ligtas na lugar, Ang kagalakan ng Panginoon ay aking kalakasan. Nehemias two ten. Hindi ito isang mababaw na kagalakan o isang pilit ng ngiti upang magpanggap na maayos ang lahat. Ito ay isang lakas na hindi nagmumula sa pagiging maayos ng lahat, kundi sa koneksyon sa isa na nananatili kahit na ang lahat ng iba pa ay nagbabago. Ito ay tulad ng isang hindi nakikitang agos na sumusuporta sa iyo kapag ang sarili mong mga paa ay tila bumibigay. Isipin mo ang isang lampara sa isang madilim na silid. Hindi mahalaga kung gaano kaganda ang istruktura nito o kung gaano kaperpekto ang takip nito. Kung hindi ito konektado sa pinagmumulan ng enerhiya, hindi ito makakaliwanag. Ganon ang kaluluwa kapag sinusubukan nitong magliwanag ng hindi konektado sa presensya ng Diyos. Maaari kang magsikap, maaari mong subukang sindihan ang iyong sarili sa pamamagitan ng iyong sariling lakas. Ngunit ang tunay na ilaw ay dumadaloy lamang kapag ikaw ay konektado sa agos ng langit. Ang koneksyong iyon ay hindi laging nararamdaman bilang isang sandali ng espiritual na kagalakan. Kadalasan, ito ay tahimik, hindi kapansin-pansin, tulad ng isang hindi nakikitang sinulid na sumusuporta sa lahat ng ikaw ay. Ito ang lakas na dumarating ng walang ingay sa isang malalim na paghinga, sa isang talata sa Biblia na naaalala mo nang hindi mo alam kung bakit, sa isang katiyakan na lumalabas sa gitna ng bagyo, hindi ako nag-iisa. Iyan ang lakas na hindi nakasalalay sa iyo, na hindi nauubos kapag mahaba ang araw, na hindi nababasag kapag nagbabago ang mga plano. Ngayon, kung pakiramdam mo ay pagod ka, alalahanin na ang iyong lakas ay wala sa iyong kakayahang manindigan, kundi sa iyong pagiging handang manatiling konektado. Dahil kapag ang kagalakan ng Panginoon ay iyong lakas, ang pagod ay hindi nawawala sa isang iglap, ngunit nawawala nito ng kapangyarihang pigilan ka, at sa katiyakang iyon, maaari mong gawin ang susunod na hakbang, hindi sa pamamagitan ng iyong mga reserba, kundi sa pamamagitan ng hindi mauubos na enerhiya na nagmumula sa kanyang presensya. Mayroong pagmamadali na sumasalakay sa atin sa sandaling imulat natin ang ating mga mata. Ang pagkaapurahan na magsimula, gumawa, umusad. Isang pakiramdam na nagsasabi, kung hindi ako mabilis kumilos, mawawalan ako ng kontrol, mawawala ang araw, mawawala ang pagkakataon. At sa pagmamadaling iyon, madalas nating sinisimulan ang paggawa ng mga gawain, pagtugon sa mga mensahe, pag-iisip ng libu-libong kailangang gawin bago pa man natin payagan ang ating sarili ng isang tunay na paghinto. Ngunit mayroong mas malalim na katahimikan na nagmumula sa pakikinig bago kumilos. Ang katahimikang iyon ay hindi kahinaan o kawalan ng pagpapasya. Ito ay isang lakas na nagmumula sa pagkilala na wala tayong lahat ng mga sagot at na ang gabay na kailangan natin ay hindi laging nasa bilis o sa kahusayan. Ito ay isang gawa ng kapakumbabaan, isang tahimik na pagsuko na nagbubukas ng espasyo para sa banal na direksyon na dumating. Sa bulong ng Espiritu Santo, kahit ang pinakamaliit at pinakakaraniwang mga aksyon ay nagkakaroon ng kahulugan. Siya ay gumagabay sa malalaki at maliliit na bagay, sa apurahan at sa tila walang halaga. Ang sandali bago gawin ang unang hakbang ay isang sagradong lugar kung saan ang tanong na, "Panginoon, ano ang pinakamahalagang gawin ko para sa iyo ngayon?" ay maaaring magbago ng takbo ng buong araw. Isipin mo ang isang barko na naglalayag sa hindi pamilyar na mga karagatan ng walang timon. Umuusad ito, oo, ngunit hindi nito alam kung saan o kung ano ang patutunguhan. Iyan ang buhay na walang gabay ng Espiritu. Ngunit kapag ang timon ay matatag sa mga kamay ng isang nakakaalam ng bawat agos at bawat bagyo, ang barko ay makakahanap ng ligtas na daungan kahit na ang dagat ay magulo. Ang espasyo ng pakikinig na iyon ay isang kanlungan laban sa pagkabalisa ng paggawa ng walang kahulugan, isang paghinga na nag-aanyaya sa pagtitiwala, sa paghihintay, sa tinig na nagtuturo sa tunay na daan. Ito ay isang paghinto na hindi nagpapahinto kundi nagdidirekta, dahil hindi ito tungkol sa pagtakbo ng mas mabilis, kundi sa pagtakbo ng may direksyon. Sa katahimikan ng mga unang minutong iyon, habang ang mundo sa labas ay nagigising pa, maaari kang gumawa ng espasyo para sa tinig na iyon na nagsasabing, "Doon ka dumaan, magtiwala, huwag kang matakot." Iyan ang simula ng isang araw na ginugol ng may layunin, ng may kapayapaan, ng may lakas na hindi nakasalalay sa pagmamadali kundi sa katiyakan na ang bawat hakbang ay ginagabayan mula sa itaas. May mga sandali kung kailan ang landas na iginuhit ng Diyos ay tila lubos na salungat sa binalak ng iyong isipan. Ang sagot na iyon na dumarating ng hindi inaasahan, na sumasalungat sa iyong mga kalkulasyon na hindi tumutugma sa iyong mga inaasahan. Ito ay isang kalituhan na maaaring magpagulo kahit sa pinakamatatag na pananampalataya, dahil minsan ang pagsunod ay hindi komportable. Minsan ang banal na direksyon ay nangangailangan ng pagpapakawala sa inaakala nating ligtas upang yakapin ang hindi tiyak.
Ang alitan sa pagitan ng lohika ng tao at espiritual na gabay ay isang tahimik na labanan na alam ng marami. Gusto nating intindihin, gusto nating kontrolin, gusto nating magkaroon ng katiyakan. At kapag wala tayo nito, ang pag-aalinlangan at takot ay sumasalingit sa kaluluwa. Ngunit nariyan ang pangako. Nakikita ng Diyos ang mga ruta na hindi maaabot ng iyong mga mata. Siya ay lumalakad sa unahan, tinatahak ang mga lugar na sarado para sa iyo o tila mapanganib. Isipin mo ang isang G P S na nagsasabi sa iyo na lumiko sa ibang daan kahit na ang pinili mo ay tila mas mabilis o mas malinaw. Maaaring mag-alinlangan ka sa sandaling iyon, ngunit ang paglihis na iyon ay upang maiwasan ang isang aksidente, upang protektahan ka mula sa isang pinsala na hindi mo pa nakikita. Ganoon kumilos ang Espiritu Santo kapag tinatawag kanyang sumalungat sa iyong lohika. Ang pagtanggap sa gabay na iyon ay nangangailangan ng isang oo na hindi laging kusang loob o madali. Ito ay isang gawa ng pagsunod na higit pa sa pag-unawa na lumalakad sa pananampalataya kapag ang dahilan ay nag-aalinlangan. Ito ay ang pagtitiwala na bagaman hindi mo nakikita ang buong larawan, mayroong isang mas malaking layunin sa direksyon na iyon na itinuro sa iyo. Sa mga sandaling iyon, maaari kang makaramdam ng takot, pagtutol o kahit kalungkutan. Ngunit maaari ka ring makaranas ng isang malalim na kapayapaan na nagmumula sa pag-alam na hindi ka nag-iisa sa daan. Na kahit nagtatanong ang iyong isipan, ang iyong espiritu ay maaaring magpahinga sa katotohanan na ang karunungan ng Diyos ay higit sa iyo. Ang kapayapaang iyon ay isang hindi nakikitang yakap na sumusuporta kapag ang panloob na mundo ay nasa alitan. Ngayon, kung ang tinig na gumagabay sa iyo ay tila sumasalungat sa iyong lohika, alalahanin na ang tinig na iyon ay mas nakakaalam kaysa sa iyong mga mata. Ang Espiritu Santo ay nag-oorkestra ng iyong buhay ng may walang hanggang pag-aalaga, kahit na hindi mo nauunawaan ngayon kung bakit, at sa mapagpakumbabang pagsuko na iyon, sa masunuring oo na iyon, makikita mo ang lakas upang umusad, ang ilaw upang lumakad, at ang katiyakan na hindi ka maglalakad ng mag-isa. Ang paggawa ng mga desisyon ay laging may bigat, ngunit kapag ang mga desisyong iyon ay nakakaapekto hindi lang sa iyo, kundi sa mga mahal mo o sa mga umaasa sa iyo, ang pasanin ay maaring maging napakabigat. Ang puso ay napupuno ng mga tanong, ng mga pag-aalinlangan, ng mga responsibilidad na tila lumalaki hanggang sa maging hindi na makayanan. Ito ay isang sandali kung saan ang lakas ng tao ay nararamdamang limitado at ang kaluluwa ay humihingi ng kanlungan upang iwanan ang mga pasaning iyon. Sa gitna ng responsibilidad na ito, ang Espiritu Santo ay hindi lamang nag-aalok ng direksyon, kundi isang kapayapaan na sumusuporta at nagpapatahimik. Hindi ito tungkol sa kawalan ng bigat, kundi sa presensya na sumasama, na nagpapatibay at nagtitiyak na hindi ka nag-iisang nagpapasan. Ito ay isang tahimik na suporta, isang matatag na tungkod na ipinapaabot sa sandaling maramdaman mong ang sarili mong mga hakbang ay nag-aalinlangan. Isipin mo na tumatawid ka sa isang makitid na tulay at natatakot kang mawalan ng balanse. Hindi ka maaaring tumigil sa pag-usad dahil kailangan mo ang kabilang dulo, ngunit bawat hakbang ay mabigat sa iyo. Sa sandaling iyon, mayroong humahawak sa iyong kamay at sumusuporta sa iyo. Hindi niya inaalis ang pasanin, ngunit binibigyan ka niya ng katiyakan upang magpatuloy. Ganoon ang tulong na iniaalok ng Espiritu Santo sa mga desisyon na hindi lang sa iyo, kundi nagdadala rin ng kapalaran ng iba sa iyong mga kamay. Sa gitna ng kawalan ng katiyakan, maaari mong iharap sa Diyos ang bawat pangalan, bawat mukha, bawat sitwasyon ng may pagiging simple ng isang buntong hininga o sa lalim ng isang mahabang panalangin. Ang pagsukong iyon ay isang gawa ng pananampalataya na nagpapagaan sa bigat at nagbubukas ng espasyo para sa banal na karunungan. Dahil hindi ito tungkol sa pagdadala ng mga desisyong iyon ng mag-isa, kundi sa paglalakad ng may kasama, ginagabayan at pinalalakas. Bagaman mabigat ang pasanin at hindi tiyak ang daan, mayroong isang pangako na sumusuporta. Ang Espiritu Santo ang sumusuporta kapag ang ating mga lakas ay bumibigay. Ang kapayapaang iyon na higit sa lahat ng pag-unawa ay maaaring maging presente sa gitna ng panloob na bagyo na dulot ng responsibilidad. At sa espasyong iyon, bagaman hindi agad nawawala ang pasanin, ang kaluluwa ay nakakahanap ng kapahingahan upang magpatuloy. Ngayon, sa bigat ng pagpapasya para sa iba, hindi ka nag-iisa. Mayroong isang hindi nakikitang kamay na humahawak sa iyo, isang palaging presensya na hindi ka iniiwan. Maaari kang magtiwala, maaari mong pakawalan ang takot at umusad ng may katiyakan na ang kapayapaang iyon ang magiging iyong angkla sa gitna ng pagbabago-bago ng mga desisyon. Mayroong isang tagumpay na hindi inaanunsyo ng mga tambol o palakpakan, isang tagumpay na nililinang sa katahimikan, sa pang-araw-araw na pagsunod at sa maliliit na desisyon na walang nakakakita. Karaniwan ng ipinagdiriwang ng mundo ang mga nakikitang resulta, ang mga naabot na layunin, ang mga malalaking panalo, ngunit binibigyan ng Diyos ng espesyal na pagpapahalaga ang mga pumipiling sumunod kahit walang nakakakilala nito. Ang tahimik na pagsunod ay isang gawa ng pananampalataya na namumukadkad sa kailaliman ng kaluluwa. Ito ay ang pagpapasya na gawin ang tama kahit na mahirap, kahit na walang agarang gantimpala, kahit na ang kalungkutan ang tanging kasama. Ito ay ang paglalakad sa anino kapag ang liwanag ay matagal dumating, ang paghahasik ng hindi nakikita ang ani, ang pagtitiwala ng walang lahat ng garantiya. Ipinapaalala sa atin ni Propeta Isaias, ngunit silang naghihintay sa Panginoon ay magkakaroon ng bagong lakas. Isaias forty thirty-one. Ang lakas na iyon ay hindi laging halata, hindi laging ipinapakita na may paputok na enerhiya, kundi ipinapakita bilang isang patuloy na pagbabago na sumusuporta sa espiritual na buhay. Ito ay tulad ng isang binhi na tumutubo sa ilalim ng lupa, hindi nakikita ng mata ng tao, ngunit unti-unting binubulabog ang lupa at namumunga. Isipin mo ang pasensya ng isang magsasaka na alam na ang oras ay bahagi ng proseso. Hindi siya nawawalan ng pag-asa dahil hindi niya nakikita ang tumutubo, dahil alam niya na ang lupa ay tahimik na gumagawa. Ganoon ang tagumpay ng pang-araw-araw na pagsunod. Tahimik, matatag, patuloy. Hindi ito nakasalalay sa opinyon ng iba o sa pagkilala, kundi sa katapatan sa Diyos at sa tawag na inilagay niya sa iyong buhay. Bawat maliit na gawa ng pagsunod ay isang hakbang patungo sa tagumpay na iyon na nagbabago ng kapalaran. Ang pagtatala ng mga maliliit na tagumpay na iyon, ang mga desisyong iyon na ginawa ng may pananampalataya at walang palakpakan ay nagpapalakas sa espiritu at nagpapanibago sa puso. Ang mga iyon, ang mga binhi na itinatanim mo ngayon at mamumulaklak bukas sa mga nakikitang pagpapala at panloob na kapayapaan. Ngayon, kahit na hindi nakikita ng mundo ang iyong mga pagsisikap o nauunawaan ang iyong mga dahilan, mayroong isang pagdiriwang sa langit para sa bawat gawa ng katapatan. Ang Espiritu Santo ay kasama mo, nagpapatibay sa iyong mga lakas, nagpapanibago sa iyong pag-asa at sumusuporta sa iyong kaluluwa. At sa tahimik na tagumpay na iyon, mas malapit ka sa kaganapan na ipinangako ng Diyos. Ang Espiritu Santo ay hindi isang bisita na dumarating paminsan-minsan sa ating buhay, kundi isang patuloy na kasama na lumalakad sa ating tabi sa bawat hakbang, sa bawat desisyon, sa bawat sandali. Ang kanyang presensya ay hindi limitado sa mga sandali ng panalangin o sa mga espesyal na panahon. Siya ay narito, ngayon mismo, handang gumabay, magpatibay, magbigay aliw, at magturo. Ang pangako sa Isaiah thirty-two twenty-one ay nananatiling matatag at may bisa, at maririnig ng iyong mga tainga sa likuran mo ang salita na nagsasabi, "Ito ang daan, lumakad kayo rito." Hindi ito isang pangako para sa isang malayong panahon o para sa isang perpektong sitwasyon. Ito ay para sa ngayon, para sa sandaling ito kung saan pinipili mong buksan ang iyong puso at pakinggan ang tinig na iyon na nakakaalam kung ano ang pinakamabuti para sa iyo, kahit na hindi laging nakikita ng iyong mga mata ang buong daan. Ngayon, ang paanyaya ay hindi ang pumili ng mabilis o magdesisyon ng nagmamadali. Ito ay ang pumili kasama ng Diyos. Ang huminto sandali sa gitna ng ingay, huminga ng malalim, at makinig sa tinig na iyon na bumubulong ng direksyon, kapayapaan at lakas. Dahil kapag lumalakad tayo sa direksyon ng Espiritu Santo, kahit na hindi tiyak ang daan, hindi tayo naliligaw. Kahit na madilim ang gabi, hindi tayo nag-iisa sa paglalakad. Ang araw na ito ay maaaring maging iba. Hindi dahil nawawala ang iyong mga problema o agad na nagbabago ang mga sitwasyon, kundi dahil sa gitna ng lahat ng iyon ay mayroong isang kasama na hindi nabibigo, isang lakas na hindi nauubos, at isang kapayapaan na lumalampas sa anumang bagyo. Kung ang mga salitang ito ay nakatugon sa iyong puso, inaanyayahan kitang gawing nakikita ang desisyong iyon sa pamamagitan ng isang simple at makapangyarihang pangungusap. Ngayon, lalakad ako sa direksyon ng Espiritu Santo, hindi bilang isang obligasyon, kundi bilang isang pagpapahayag ng pananampalataya, bilang isang buntong hininga ng kaluluwa na kumikilala na hindi ito nag-iisa, na mayroon itong tiyak na gabay. Naway maging iyan ang iyong bandila para sa araw na ito, ang iyong mantra sa mga oras ng kawalan ng katiyakan, ang iyong kanlungan sa gitna ng labanan. At alalahanin, bawat hakbang na ginagawa mo kasama ang Espiritu Santo ay isang hakbang patungo sa buong buhay na inihanda ng Diyos para sa iyo. Ngayon, higit kailanman, lumakad ka kasama niya. Ngayon, higit kailanman, ilagay mo ang Espiritu Santo sa sentro ng iyong paglalakbay. Ngayon, higit kailanman, Piliin mo ang direksyon na nagbabago.